Itinuturing na makasaysayan ng Kamara ang paglulunsad ng CongressTV sa telebisyon na maaari nang mapanood sa inyong telebisyon ng bayan. Ito ay bahagi ng kanilang inisyatibo na makapagbigay ng impormasyon at serbisyo para sa mga Pilipino. May report si Mela Lesmoras. Rise and Shine, Mela.
Tulay sa masa at simbolo ng demokrasya. Ganyan inilarawan ni House Speaker Martin Romualdez ang CongressTV na inilunsad ng Kamara. Katuwang dito ang People's Television Network o P T V. Ang CongressTV ay isang free-to-air digital channel. Tampok dito ang mga pagdinig, sesyon at iba pang aktibidad ng House of Representatives. Ayon sa liderato ng Kamara, bahagi ang proyektong ito ng pangakong walang Pilipinong maiiwan sa impormasyon at serbisyo. Dahil magiging updated ang publiko, magkakaroon ng pagkakataon ang taong bayan na makibahagi sa pagbuo ng mga batas.
In an age where information is both a tool and a weapon, the onus is on us, the elected representatives of the people, to ensure that the power of information is harnessed to empower, educate, and engage. It is with immense pride and a profound sense of duty that we, in collaboration with P T V four, unveil CongressTV. This initiative is not just a channel, it's a bridge. A bridge that connects the hallowed halls of the House of Representatives to every home, every school, and every Filipino.
Dagdag naman ni House Deputy Majority Leader for Communications Erwin Tulfo, dati nang aktibo online ang Kamara pero iba pa rin ang naaabot at impact ng telebisyon.
One might wonder, what's the difference? Well, congressional hearings and sessions are shown live on Facebook and other social media sites. The distinction lies in its unprecedented reach and accessibility. CongressTV breaks barriers by being available on free T V.
Umaasa naman si P T V Network General Manager Ana Puod na susuportahan ng publiko ang proyektong ito. Sabi pa niya, nagsusumikap ang network para mapabuti pa ang serbisyo sa mga Pilipino.
Ako nga, conservatively, gusto ko number two lang eh. But my bosses would want, even si President Marcos, would want na maging number one yung P T V. So, um, pasintabi po dun sa mga kalaban namin, hindi rin ho kami nagpapahinga kasi malinaw po yung target na binigay sa amin and hindi po ako tumitigil, hindi po tumitigil yung P T V para makalaban po kami ng sabayan sa mga ibang networks.
Bukod sa CongressTV, may iba pang malaking proyekto ang pambansang telebisyon. Patikim na sinabi ng General Manager ng P T V ang kanilang magiging bagong proyekto.
I'll announce it here na, but January thirty-one, we're going to launch Unity League. It's an esports national competition. So, Meron po kaming, ang aming first leg is Mobile Legends National Tournament na mamimigay kami ng milyong-milyong papremyo, and we're going to um, ask mga L G Us to come up with their own esports team. At yung mananalo po ay hindi lang sila magkakaroon ng, ah, cash prize, but they can also vie to become a national athlete.
Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.